Hello guys! Papunta po kami ngayon sa Azure North, Pampanga. Akala ko nga hindi kami matutuloy. Excited pa naman kami. Ngayon pa lang kasi kami pupunta dito. Ito na po yung Azure. O, di ba ang taas ng building? Napapanood ko lang po dati to. Ngayon pupuntahan din namin. No more sana all na kami. Nakakalula yung building. Sobrang taas. Mga oras na yan, excited na kaming bumaba. Halata naman sa amin, di ba? Kasaya no. Pagpasok nga namin, naghanap na po kami susi sa room. Dito pala nakalagay lahat ng susi sa building. Di ba amazing? Ang cute ng lalagyan, no? Pero nakakaduling. Nakita na nga ni Sir yung susi. O, di ba lagu-lagu na naman ako? Ay, excited la. May pool din pala dito, guys. Kaso, paggabi na kami dumating. Hanggang six p m lang kasi yung pool. Aniglo kami kay elevator. Balamu first time. Mananabo ya yung puso mi. Nandito na po kami sa floor ng unit namin. At ito na po yung mismo room namin. I-excited ko. Tara guys, silipin natin. Eto na siya. Ayaw pa mabuksan. Pero yung totoo, hindi ko talaga alam buksan. O, eto na yon guys. Amo, kunwari buklat kayo ulit. Kasakit mag-vlog. O, pagpasok pa lang maganda na, di ba? Gustong gusto talaga namin yung ganitong room. Aesthetic. Ang ganda. Napakalinis pa. Maniglo pa kami dyan ng kapatid ko. Kumpleto na po dito, guys. Pagkain na lang po ang dadalhin ninyo. Hindi ko expect na magkakakondo ako. Thank you po sa suporta ninyo. Sana po huwag po kayo magsawa. Kahit lagu-lagu kumu. Baka po nangangailangan po kayo ng model dyan. Pwedeng pwede ako. Mag-message lang po kayo sa akin. Maaasahan niyo po ako. Tignan niyo po view dito. Ang ganda ng mga ilaw. Pero ito yung favorite part ko. Butterfly. Ang cute, di ba? Tignan niyo po yung mga gamit. Di ba bongga? Hindi po kami makapunta sa balcony. Natatakot po kami ng kapatid ko. Ang taas kasi. Buti na lang may toys din dito. Di po kami mainip. Lalo na po yung kapatid ko. Nakalimutan po kasi namin nadala siyang toys. Paggabi na guys. Ito na po yung view sa balcony. Nakaka-relax oh.
Ito naman po yung S M Pampanga at Sky Ranch. Hindi na po kami natatakot ng kapatid ko. Kaya sumilip na po kami dito. Kaso nakakalula. Mananabo naman yung puso ko. Anay ko lalago-lago ne. Wala lang. Masaya lang po ako. Masaya po kasi guys na magbakasyon kasama ang family. Sa amin kasi, busy lagi yung mga magulang ko. Kaya pag nagbakasyon kami, sinusulit talaga namin. Mga oras na to, wala pa kaming dalang pagkain. Kaya sa labas na muna kami kakain. Malapit lang po yung mga mall dito, S M at Robinson. Kaya dun muna kami kakain. Pero maglilibot muna kami dito sa building. Mag-iikot muna kami bago kami dumiretso sa mall. Kawawa si Daddy dyan, hirap maglakad. May sugat kasi siya sa paa na magana. Lumabas na din kami kasi bibili kaming gamot niya. Dito pala yung parkingan. Merong free parking. Malapit lang dun sa may gate. Pero kami, dito na lang kami nagpark. Hirap kasi si Dad maglakad. Binibiro ko po si Daddy dyan. Ginagaya ko po siya maglakad. O, di ba kapamusit ko? Ang sarap ng hangin pag ganitong oras. Ito pala yung malapit sa pool. Sayang nga. Yung man-made na beach under renovation ngayon. Renovation. Diyos ko, kasakit magsalita. Di pa pwedeng lagu-lagu lang ako. Napakatahimik pa dito, guys. Yung mga security, napakaigpit. Kaya safe na safe dito, guys. Kung gusto nyo magbakasyon o makalimutan yung ex nyo. Charot. Dami kong katak. Dumiretso na po kami sa Robinson. Dito na lang po kami kakain. Likod lang po to ng Azure. Malapit na po magsara yung mall dyan. Na oras na po kasi kami. Nanood pa kasi kami ng movie. Di namin po namalayan yung oras. Late na pala. Di pa po kami nagdi-dinner. Mamimili na din kami para almusal bukas. Dumiretso na po kami dito sa kainan. Kasi gutom na talaga kami. Nag-order na ako. Siyempre, favorite na gulay at manok.
Tahimik na ako dyan. Ganyan talaga ako pag gutom. Dumating na po yung pagkain namin. Kasaya ko. Mamangan na naman. Sayang wala ng gulay. Kaya mac and cheese na lang yung in-order ko. Tignan niyo yung kapatid ko. Gravy lang, masaya na. Pero nagulay na siya kanina. Nagutom na din kasi siya. Kanina pa kasi siya naglalaro. Pagkatapos po namin dito, dumiretso na po kami sa supermarket. Para bukas almusal, hindi na po kami lalabas. Pati bigas nakalimutan din namin magdala. Siyempre, hindi mawawala ang pipino. Model ang pipino niyan. Yung kapatid ko, happy-happy sa chicheria. Sulitin mo yan, Dre. Pag uwi natin, bawal na naman. Patalon-talon pa ako. Kasi may chicheria kami. Magpipiknik kami po mamaya. Pabalik na po kami sa Unique. Yung kapatid ko, kanina pa siya nagugulo. Balik na daw kami sa magandang bahay. Aburi-buri na. Pagdating nga namin, naggilamos na po kami. Tinuloy na po namin yung movie kanina. Zombie kasi yung pinapanood namin. Iniintay lang po namin si Mami para makapag-picnic na po kami sa harap. Ito po yung zombie pinapanood namin. O, diba chill-chill lang siya? Tara guys, picnic tayo. Pero yung totoo guys, masarap sa pakiramdam na ganito. Yung hindi busy si Mami at Daddy. Yung nakakapagbakasyon kami. Kapag may free time naman, ginagala naman kami ni Mami at Daddy. Tingnan niyo yung view pag gabi oh. Nakaka-relax. Maaga po kaming gumising para po makapag-swimming kami agad. Tingnan nyo guys, kunwari natutulog pa ako dyan. O gising na ako. Diba best drama yarn? Nagluluto na po sila Mami ng almusal namin bago mag-swimming. Kakain muna kami. Ilang oras na lang kami ngayon kasi maaga din kaming aalis. May kausap kasing tao si Daddy. O, diba nagmamadali kami palagi guys? Niready na po namin yung pag-swimming namin. Ito na po yung exciting part. Magsiswimming na po kami. Sayang nga. Ginagawa yung man-made na beach. Kaya sa swimming pool na lang kami. Paglabas namin, nagpa-register na po kami. Kailangan kasi magpa-register muna. Dito sa club house. Club house. Ay, kasakit. Pati dito aesthetic.
Gaganda ng mga gamit nila. Mabilis lang naman ang magpa-register. Bisang-bisa na ako mag-swimming. eight o'clock pala yung pag-open ng pool nila. Pagtapos po namin magpa-register, dumiretso na po kami sa pool. Pero kailangan mag-shower muna. Ito talaga yung pinuntahan namin dito, yung pool eh. Tapos na po kami mag-shower. Ito na po yung pool. Diyos ko, sa wakas. Makakapag-swimming din. Maya-maya pa, binuksan na po yung wave. Kaya mas enjoy. Ganyan lang po ako mag-swimming, guys. Ala, lagu-lagu mo. Na-enjoy na po namin. Kasi dalawang oras lang po kami dito. Maaga po kami mag-out. Pagtapos po namin dito, dumiretso na kami sa unit. Diretsong ligo na. Kasi basa na kami lahat. Di na po ako nakapag-video. Ine-enjoy na po namin yung pool. Mga oras na to, inayos na ni Mami yung mga gamit namin. Kami, tinuloy pa namin yung pinapanood namin. Hinihintay pa kasi namin yung may-ari. Ang unit na to. O, akala nyo sa akin oh. Hindi pa guys. Charot lang. I-message nyo po sila ma'am. Malinis at kumpleto. Maganda maganda pa ang view. Thank you po, Ma'am G.